Hindi na lang food choices ang mababasa sa menu ng mga restaurant sa Quezon City, kundi pati calorie count ng mga pagkain. Saksi si Jamie Santos.
Required na ang lahat ng restaurant sa Quezon City na ilagay sa menu ang calorie count ng ibinebenta nilang pagkain. Pinirmahan na ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang ipatutupad na calorie labeling policy sa lungsod.
Layon daw ng ordinansang mas gawing healthy living at makaiwas sa non-communicable disease ang publiko.
Binubuo na ang Implementing Rules and Regulations o I R R ng ordinansa at matapos itong maaprubahan. May one-year grace period bago ito tuluyang ipatupad sa Quezon City. Nilinaw ng alkalde na hindi sakop ng policy ang mga maliliit na negosyante, ambulant vendors at mga karinderya sa lungsod. Ilang nakausap namin ang sang-ayon sa ordinansa.
Nalalaman na nila yung um, mas nagiging more sensitive sila sa kinakain nila.
Malalaman natin kung healthy ba yung kinakain natin.
Pero para sa ilan, bago ipatupad ang paglalagay ng calorie count sa mga menu, mas mainam daw na i-educate muna ang tao ng tungkol dito.
Magwo-work lang po siya if mas informed po yung mga tao kung ano po yung calorie.
Yung topic about sa calorie, mas maganda kasi na may background muna yung tao para maintindihan nila.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.